Oh, magandang araw sa inyo, guys. Dito kasama ko ngayon yung aking mga gwapuang mga utol.
What?
Mga brothers ko, tsaka yung bayaw ko, mga ganda. Dito naligo kami sa dagat ngayon. Pahangin-hangin at tsaka masarap mag-swimming ngayon kasi maganda yung panahon. Wow! Dito kami sa beach resort ng kuan, Causeway. Dati maganda yung buhangin dito. Kulay puti. Ngayon, puro boulders na. Boulders na yung natira. Dinala na yung buhangin sa kuan. Ayan yung mga kids, oh. Enjoy na enjoy yung mga kids natin. Oh. Oh, ayan, oh. Ito yung mga gwapo kong kapatid. Oh, tingnan nyo. Parang mga Abu Sayyaf yung kamay. <laughs> Okay. Bonding-bonding din tayo paminsan kasama yung ating mga gwapong kapatid. Oh. Sino yung gwapo sa aming apat?
Kulang pa to. Kulang pa.
Siguro ako lang yung pinakapangit. Comment nyo na lang dyan sa comment section kung ano yung mga i-mention nyo. <laughs> Siguro alam ko na yung sasabihin nyo. Tama, 100%. Oo, unahan ko na kayo. <laughs>